Stell ng S B nineteen nairita kapag ginagawang issue kung bading man siya.
Para sa aking balitang showbiz, may issue ba tayo if for example maging bakla ko? Ito ang matapang at definidong sagot ni Stell Ajero ng S B nineteen matapos ay tanong sa kanya ang kumakalat na issue na bading siya. Ayon sa singer, hindi rin niya maintindihan kung bakit ginagawang big deal ang pagiging bakla. Hindi niya raw maintindihan ang iniisip ng mga tao na isang insulto kapag naging bakla ang isang lalaki. Ayon kay Stell, tingin po ba nila insulto ang pagiging bakla? Siya umano ay laging natatanong at laging nai-issue na isa siyang bading at wala raw siyang pakialam kung ganun daw ang iniisip ng mga tao sa kanya. Kung bading man umano siya, ano raw ba ang problema? May issue raw ba kung maging bading man siya? Pare-parehas lang naman daw tao, pare-parehas kumakain at pare-parehong dumudumi, sabay sabi nito ng, I don't think mayroon kang kinalamang sa akin.